Morning, mga kaliran. Ayan po kami. Nakapila. Ayan, dami na.
Live nyo, dami ng tao nababasa. Ang bagal kumuha ng I D. Ay, ng papel. Live nyo, ang bagal.
Bagal kay Romulo, magaling.
Walang naghahanap ng papel.
Kay Romulo, madali lang. Pag ano mo talagang
Doon, doon sa kanto.
eto, mga
Oh!
isa-isa lang.
Kahit yun.
Katulad kasi ng mga bagong dating, di na ano. Yan na naman, isa na naman dala.
Oras bago makahanap ng isa.
Grabe.
Ay, isang oras bago makalabas ng isang papel. Ano ba yan?
Kasi yung pagbibigay ng una I D na, una pa, nauna yung I D. Dapat di mo na sila tumatanggap eh.
Picturan mo ma'am yung mga nakatayo, nakakawa.
Makinig po ah. Mga backlog, sasabihin nyo kung backlog kayo o schedule ngayon. Ang schedule po ngayon, thirty-one, three at saka five.
Schedule naman eh.
June five, June three, at saka
Wala pa nga po kami papel.
thirty-one. Kung backlog kayo, nakahiwalay po yung papel nyo, napapasama yung I D nyo dun sa naka-schedule talaga today.
Wala pa nga papel namin.
Oh, as schedule.
Tapos kung sino po yung nag-file, yung I D po nung nag-file, ang ibibigay nyo, hindi I D ng pasyente.
Ako po. Yung I D po ng pasyente na ibigay ko.
O, di ba mali, ma'am?
Schedule ngayong
Kasi kung sino po yung nag-file, yun ang ibibigay yung I D ng inyong Po yung hahanapin sa pinick-upan nyo.
Eh,
Apo.
Kaya po nagtatagal tayo. Asan po yung I D, ma'am?
Mamiya ka pa.
Ha? Ah, para sa ano ko lang.
Ano po, kung meron po kayong doubt, magtatanong kayo kung po naka-assign dito sa labas.
Kasi yung amo ko po, yung amo ko po nagmamadali.
Hindi po nagtanong tayo ngayon. Wala po magkakagulo ha. Kung ano yung I D nyo dyan. Anong pangalan ng pasyente?
Irene po. Irene Edwarse. Ako po ang nag-file. Kasi bedridden po nanay ko.
Ang apelyido, hindi.
Magka-apelido po kami.
Kuha ng I D ha. Hindi po ako ang kumuha. Hawakan niyo muna yung I D kahit marami na pong I D sa loob. Kung sino po yung nagbasa ng I D ng pasyente, pakilinaw po sa naka-assign dito, bigay niyo yung I D.